So ngayon po, ilalagay na natin yung ating talbos ng kamote. Yan, para magkaroon ng konting twist yung ating sinabawang prito. Yan. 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 So nilagay na po natin yung ating talbos ng kamote. Hintayin na lang po natin siyang kumulo. Yan. Yun, no? Yan, pag kumulo na po siya, so yan, i- iangat natin yung isda, matatabunan. Yan. Baka madurog. Yun. Yan, ihintay na lang po natin siyang kumulo. So yan. Kumukulo-kulo na. Ang lutong mekos-mekos ni vlogger. Yan po ang pausong luto. Sinabawang prito po yan. Yung po sa nagtataka, prinirito ko po yan bago ko sinabawan. So para magkaroon ng twist yung ating niluluto para hindi naman po magsawa yung mga bata o kaya mga matatanda na kakain ng puro prito yan. Sinabawan ko na po yan para sa ganun, eh, medyo maiba naman. Yan. Maparami-rami kain ng mga tao. So syempre, mamaya-maya po titikman natin yan. Uh, mag-aantay lang po tayo ng mga five minutes para maluto pa ng konti yung ating talbos ng kamote. Siyempre, pangit naman po kung matigas yan. So yun. Uh, hintayin na lang po natin maya-maya konti.